Uh, maayong gabii guys, uh, sa, balik ko ninyo magluto na pud ta og paksiw nga isda. Isda nga pandawan. Yeah, una ihaw ato nang hiwaon. Tapos tanggalan na to og uh, hasang og tinai. Bago na to siya tadtaron. Uh, pag og tanggal ato sang hugasan gamay para di kayo sa kuan. Dili kayo daghan dugo motalsik ato ah. Hugasan lang sa nato gamay no. So karon ato nang hiwa hiwaon ni para matanggal na ning atong kagutom ug maluto na ni atong paksiw guys. Pandawan ni siya guys ha, di pa guys ang dako jud kayo. Uh, sobra siguro ni mga isa ka kilo. one point five kilos ni siya nga pandawan. Shout out tayo sa naghatag ani no, atong igsuon nga mananagat bagong dunggo. Salamat kay tol sa imong isda nga gihatag. Duna na gyud mi pang <clears throat> sud-an panihapon. Presko pa kaayo ni sa mga idol. Nindot pa kaayo nga pagkaisda ni. Ganahan lang ko aning pandawan kay puti kay sa unod. Na di na sa kinahanglan nga ikuan dol, i himbisan nato kay ang himbis ani nipis kaayo. So kaya ra okay ra sa way, way himbis-himbis no. Ihiwa na nako diretso. So kinahanglan sa hugasan dol og upat ka beses para matanggal gyud ang dugo. Pag human ani ato na siyang isuod sa kaldero para ma paksiw na nato ni. O, limpyo pwede na dol. O, mao na ni. Suod na nato sa kaldero na to no. So naa na itong lamas. Tangan na nato ni sa kuan mga seasoning asa ni paminta. Naa na siya paminta. Then butangan nato siya og suka or vinegar ba. So daghanan gyud nato vinegar. So kani mao na ni siya mga lamas nga atong gipang tadtad gina. Simple lang gani siya nga pagka ano lamas. Uh, para ko nagbutang og daghan kay lamas kay mura man gyapon mga bata di mangaon og daghan kay lamas. So mao na ni, ana nato na siya vinegar. Sunod ibutang nato ni tuyo. Nya usa pa nasagulan ko gamay mantika dol para nindot sa kanon magmantika ba. Semi adobo ni akong birada dol. Ana ko magpaksiw.
Adobo paks ng ano, termino siguro ani. Atong toyo. Mana ni ah. Ato gamay mantika, no. Okay, manang toyo. So, mantika na lang gamay atong ibutang ani para medyo latab-latab pud sa tanawon. Tambok man ang isda pero mas maayo pud tong gamay mantika para di sa mapilit sa kaldero. Pag human ani ato na itak-ang. Uh, itak-ang na nato, dol. Tara na mga pila ka minuto, mga ten minutes siguro atong balik ko Gabriel. Oh, luto na. So pwede na nato ni sa kanon. Paabot na tag mga five minutes na pod, another five minutes para luto jud kayong isda, no. So mao na itsura niya, dol. Ni dark na sa tungod sa toyo. Pero lami kaayo siya, dol. So wala pa human na ato ang video, dol. Kay taud mangaon na, gutom na. Unsa nang orasa, hapit na mag alas nuwebe. So salamat sa pagtan-aw, no. Ato na na sa kanon, hindi na magdugay. Kay luto naman eh. Pang gutom na gyud ang mga sakop. Nindot kay pagkabukal. So salamat kay idol. Salamat kay mga idol sa pagtan-aw. Salamat, salamat, salamat.